Gusto mo ba doon malaman kung paano ma-recover yung mga videos at yung mga photos na matagal nang na-delete sa phone mo? Well, stay tuned and watch the full video. Alright, so hello mga lods, welcome back po sa ating channel. No, for today's video is may share ako sa inyo kung paano nga ba ma-recover yung mga deleted and yung mga photos and videos na mga deleted na sobrang tagal na sa phone na or sobrang, alam mo yun, hindi mo na maalala na na-delete mo na pala yung video na yun. So ngayon, i-recover natin yan. Okay? So ang kailangan mo lang gawin is just stay tuned and watch the full video lang. So ngayon, bago tayo mag-start, sa mga bago pa lang sa aking channel, mag-sub na kayo idol. And kapag nakapag-sub kayo, please open na rin ang notification bell icon kung gusto niyo mga ganitong content. Okay. So ngayon, mga patagalin to, no? So let's go to the main point and let's start na agad-agad mga idol. So dito, unang-una sa lahat is napakasimple lang. Meron tayong isang application na download. So ano bang application yun? Which is ito siya. Okay, ayan, ito siya. Ayan. So yung name niya is File Recovery. So ngayon, saan na download yan? Siyempre sa Play Store, diba? Taka Play Store. And type mo lang dito, simply, File Recovery. Ayan. Tapos, siyempre search mo lang kaagad. So ito po siya, lods. Ayan. Click mo yan. Ayan. Kung mapapansin mo, ito siya. So sa kanyang pic pa lang, makikita mo agad na kaya-kaya niya i-recover yung mga deleted messages. I mean, yung deleted photos and videos. So ito, kung mapapansin mo, about this app. Recover deleted photos, videos, audios with one click ultimate file recovery. So as you all can see, hindi lang po videos at pictures ang kaya niya i-recover. Kahit yung mga audios, kayang-kaya niya i-recover. Okay. And 4.2 ang ratings out of 5, so napakataas. So meaning napaka-legit. Tapos, 115K reviews, so napakataas. Tapos may 10 million downloads. Wow! So ibig sabihin is safe tong app na to. So ganyan rin kalaki ang download dyan. Ayan. So ano pang inaantay natin? So next step, syempre open natin yung app. Here we go. Ito siya kapag inopen mo. All recovery. So naglo-load din siya. Wait lang natin. Ganun naman talaga, di ba? Okay, may ads. So ganun talaga, lagi may ads yung mga ganito eh, no? So pag may mga ads, siyempre close mo lang. Select language, siyempre English yan. Check mo lang.
Ayan. So, ito na. So, kung mapapansin mo, Lods, ito yung application. Meron siyang photo recovery, videos, audio, and documents. So, ito ang photo recovery niya. Tapos, ito naman yung videos, audio, and documents. So, even ang documents, kaya niya i-recover. Okay? So, ngayon, sa junk remover. Sa junk remover, ito yung kumbaga yung mga additional settings niya na lang. Junk remover means lahat ng mga junk sa phone mo, yung mga hindi ginagamit, yung mga doble na files, i-remove niya yan. So, ayan. I-allow mo lang. Okay? So, screenshot remover, yung mga pinang-screenshot mo, kaya kanya alisin lahat. Isang click lang, mawala na lahat ng mga pinang-screenshot mo ng mga bagay-bagay na hindi naman importante. Pero pag mga importante yung mga screenshots mo, huwag niyo na pong gamitin tong screenshots na to or screenshot remover. Okay? Kasi napaka-importante po ng mga ibang screenshot natin na minsan mga password natin o mga basta mga importanteng information. Sa recover, dito mo makita lahat ng mga na-recovered mo, Lods, okay? Na mga files like videos, photos, audios, something like that. So ngayon, simulan po natin itong i-discover yung photo recovery. So photo recovery, ayan. Tapos dito ang gawin mo is allow mo lang, okay? Ayan, so allow mo dapat to. Kung gusto mo ma-recover yung mga photos mo is dapat naka-allow yung access na information dito. Ayan. Start scanning. So meaning start scanning is kapag na-click mo start scanning, agad-agad i-scan niya yung mga deleted photos mo dati and i-recover niya na. Let's go, ayan na. Preparing na siya. So ito, matagal-tagal to depending sa photo na naman delete mo o kung gaano kadami na yung photos na na-delete mo sa phone mo mula nung nabili mo siya. So ganoon po siya kalupit. So ayan, kung mapapansin mo, so napakatagal. So napakarami ko ng photos na na-delete dito and nire-recover niya po pa isa-isa. Ayan o, sobrang tagal oh. Diba? Kasi karaniwan naman photos talaga yung madami. Kasi videos konti lang yan. Pero pag sa photos, boom, as you all can see, grabing dami. So ayun, patapos na agad-agad. Ayan, 4,006 photos recovered. So ito siya. Ito yung mga photos na na-delete natin. So napakarami rin pala akong na-delete ng mga photos. So ayan oh. Diba? So kung mapapansin mo, click mo tong all. Ayan. Close mo lang po yung mga ganyan na ads. Show. Ayan oh. Diba ang dami? See? So napakadami kong photos na na-delete dyan. So meaning, lahat yan marirecover na. Okay, so paano mo i-recover yan? Siyempre, hindi ibig sabihin na nandito na is na-recover na agad-agad. So ang gagawin mo is simple lang. Kunwari ito, ayan, click mo pa yan siya, tapos recover 1 sa taas. Click mo pa yung recover 1 para mapunta siya sa iyong gallery. Ayan o. O, diba? Ayan. So meaning nyo na-recover na siya. Recovering, o ayan. View.
See, nasa recovered files mo na siya. So meaning nandun na sa gallery mo rin yun. Okay? So ayun, sana na-gets nyo mga idol. So ganoon mag-recover ng photos. Ngayon, try naman natin mag-recover sa videos naman tayo. So yun, puro ads to, pero at least naman napaka-effective, di ba? Ayan, back natin. Exit. Okay. So dito, hayaan mo lang to. So back mo lang rin. Wait, paano back to? Ba't di na back? Wait. So ayan, goods na. So kung mapapansin mo dito nakalagay junk remover, may nakalagay na po. Pag-scan natin ng photos is meron nakalagay dyan, may junk remover na. So ngayon sa recover, check natin ito. So, ito na. Ito na ang photo na na-recover natin. Back natin ulit. Okay, puro ads. So napakaraming annoying ads. So tiis-tiis lang mga idol, no? At least ma-recover mga videos at mga photos nyo. Sa video naman tayo, lods. Ayan, start scanning na natin. Ayan, para ma-recover na yung mga videos na na-delete mula nung nabili tong phone na to. So napakarami kong videos dito. Let's see kung mag-ilan, no? Ayan, abot din ng hundreds. O, diba? So napakarami talaga. Di rin basta-basta yung mga gantong mga app, which is nakakatulong talaga siya para ma-recover yung mga videos and yung mga photos nyo. Diba ang galing nga eh. Hindi tayo akalain sa panahon ngayon may ganito na. Which is kahit na-delete mo nung napakatagal na panahon na is kayang-kaya niya pa rin i-recover. Ang galing, diba? Okay, so ito. Napakarami rin pala. 330 kahit pa paano ang videos na na-delete ko dati dito sa phone ko. Ayan o. So napakarami rin talaga. Alright. Ang angas eh. Kitang-kita mo lahat ng pinang-delete mo eh, oh. Ang lupit. See? So, okay, ayan. Then after that is, ito. Click mo yan, tapos click mo lang yung recover. Try tayo malaki-laking files. Just like this one. And recover. So, ayan, recovering na po. Okay. So, yung ads, hayaan nyo lang. So, napakaraming ads. Skip nyo na yung mga ads na yun eh. Panggulo lang yun. Ayan o. One video recovered successfully. So, click mo lang continue. Tapos back mo lang. Alright. Ads again. So, wait nyo lang lods. Napakarami talagang ads dito. Napaka-annoying na mga ads. Pero it is worth it naman. Tulad ng sinasabi ko sa inyo kanina. Ayan. So, sa junk remover yung pa rin. Sa screenshot remover yung pa rin. Eh, sa recovered kaya, boom, may isang video na dyan. O, diba? Isang photo, isang videos na recover natin. So, yun lang. Ganoon lang kadali mag-recover ng videos at ng photos. Ngayon, additional sa mga ano naman tayo. Ito, kunwari sa audio. Try natin sa audio. Ayan. Start scanning natin. So, ito, ano na lang to, bonus tutorial na lang.
Ayan o. Diba? So, kahit mga audios is kayang-kaya po i-recover yan kung mapapansin natin dito. O, see? Ganun lang. Ganun lang kadali mag-recover ng mga audios kahit na-delete mo na. Na napakatagal na panahon na. Okay? Kahit na-delete mo na sa trash mo, is ma-recover niya pa rin po yan. As you can see, so napakaraming audios na aking na-delete. So, lahat yan, mga recorded audios nyo, yung mga music nyo. As in, literal, literal talaga na lahat ng audios sa phone nyo is i-recover nyo po yan. So, ito, diba? Ang dami. So, just like sa photos, ganun lang rin. Kaya piliin mo, tapos i-recover mo lang rin, okay? So, ganun. Sana nakatulong sa inyo mga lods, no? So, yun lang. Ganun lang kadali mag-recover ng photos at ng videos, as well as mga audios, at mga files na rin, okay? So, yun lang. If you like the video, please leave a like mga idol. So, hindi na ako magtagal mga idol, no? So next time, peace out, keep safe everyone.